Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa Rosario, San Francis.
Saan ba yan pa di? Nagsimula?
Kahapon lang.
Kahapon lang.
Oo. A kwatro. A singko ngayon, di ba?
Oo.
What? Hmm.
Hmm.
Kasi bumiyahe kami, pagdating ko rito dun.
Sais na.
Ah, sais na pala ngayon?
Yun na, nagsimula na. Mm.
Sais na.
Ah, sais na.
Saktong lockdown.
Ah, ano ngayon? Ah, three days na rin.
Ano kung may doktor ka.
Pang, pang three days na rin pala.
Tanggalin mo isang medyas.
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam saan ko nakuha to.
Dito. Ano yung init mo ah.
Kaya nga.
Kasi naglag ko doon.
Oh, mahaba oh. Sige. Sige.
Kasi naglag yun.
Sige mo, sige. Sakit.
Mm.
Lalo sumasakit.
Mm.
Ha?
Mm.
Yung kanto.
Oo, okay.
Masakit.
Oo pa rin.
Ito yung kaluluwa.
Aray ko.
Ayan na. Pamulat ka muna. Balikan natin ako kung banal. Kung di mo makapasok ako ng bahala, ha? At kakausapin ng bantay ko. Ba, manalig lang. Okay. Kung may mga kasalanan natin, eh, ihingi natin ng tawad. Tao lamang tayo na nagkakamali sa araw-araw. Yan na, ha?
Mm. Mm. Wow.
Saint Verbum Caropactum is the signum crosses de enemex nostres libranos nostres.
Ah!
In nomine Patris et Spiritus Sancte. Amen. Kung sino mang gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Inuulit ko, kung sino ka man gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray ko.
Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
Aray.
Pactum pigabit picatum. Ansadu sa des Camara, Elohe, Sabaoth, Hallelujah, Aba. Ela, Aom.
Ah.
Dalawang kamay pa de. Ulo. Ganun mo. Sige mula sa ulo.
Oh.
Sige, sige, para pagpawisan ng todo. Puh!
Oh.
Sige. Sige pa, sige pa. Para gumaling ka na ng diretso. Nakapokus. Sige pa, sige pa. Amatam. Puh! Sige pa, sige pa. Tulungan na kita para mabilis. Guguluhin ka pala nitong kaluluwa na to.
Oh.
Puh! Sige pa. Umiinit to o parang puputulin yung daliri mo?
Oo.
Masakit. Sige pa. Sige pa, sige pa. Meron pa eh. At kami nang bahala sa umaano sa'yo. Amatam, lemotami, kontra besdam. Puh! Sige pa. Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang pa di. Meron talagang mga ano, may karga. Masasaktan ka talaga, kokonbal lang. Sige pa pa di. Sige pa. At natatanggal na eh. Kaya mamaya wala na yan. Ma, ano ka nga muna baso may asin? Kunti lang. Nakalimutan ko eh. Tapos, may, asan yung mga bote na plastic?
Oh, bago.
Di, mama, wag na muna yon. Bigyan mo muna ng isa. Puh!
Oh,
Sige. Sige ba?
oh.
Sige ba, sige ba. Kunti na lang pa di. Kunti na lang. Kunti na lang, oh. Medyo ano na yung pawis mo, oh. Lumalabas na, oh. Mm. Ah, lumalabas na. Sige ba pa di? Kaya pa? Sige, sige, sige. Kunti pa, kunti pa. Para paglabas mo ng pinto, okay ka na. Puh! Ano yan? Isang kaluluwa, dalawang duwende.
Yan, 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 ito.
Diyan mo na nilagay. Kunti na lang, kunti na lang. Kunting-kunti na lang, kunting-kunti na lang.
Ah.
Wala tayo titira para gumaling ka na.
Matigas.
Puh!
Ah.
O hinto, huwag kang mumulat, huwag kang mumulat. Panginoon kong Hesus, aking amang dakila na si Yahweh, hari ng mga hari, hari sa sanlibutan, humingi ako ng basbas sa inyo sa mga oras na to na mapagaling po ninyo ang taong ito. Maraming salamat. Tinatawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang puksain ang gumambala sa taong ito. San Ipratris, Akmek, Atal. Meron na ito, ma. O di, mulat na. Mulat, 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 mulat. Mulat. Hindi. Ah, inumin mo to. Hmm. Tapos pakiramdaman mo sarili mo. Ubusin mo. Tayo ka pa di. Lundag ka dito. Hmm. Galing mo nga yung katawan mo. Eh, pagbabago.
Oo, medyo lumabas yung ano sa akin.
Hmm. Ngayon, paglabas mo, tuloy nang wala na yan. Kaluluwa tsaka dalawang ano, ah, laman lupa.
No?
Upo ka muna pa dyan.
Salamat sa Diyos.
Amen, amen, amen.
Gusto pa ako.
Muli ako sa Apo Chalyn. Magandang umaga.